Yan, kakabsat, mga bunsoy, andito tayo sa may Malcolm Square. At least nailawan na siya. Ito na yung mga pailaw dito sa Malcolm Square, kakabsat, mga bunsoy. Yan, yan, ganda, oh, di ba? Ito, meron pang giant na reindeer, yan. Mga pailaw dito sa Malcolm Square. Favorite tambayan ni Kabsat. Yan.
Dito, sa gitna!
Ah, sa gitna para makita ka.
Gitna!
<laughs> Nasa igid ka eh. Pagitna, yan.
Hawakan mo si Mami.
Yan, yan. Yan, ganda ng reindeer, oh. Ngayon ang inilawan to eh. Ngayong gabi lang. Yan. Kakabsat, mga bunsoy. Yan. Yan. Ang ganda, oh. Upload videos lang tayo. Ikot pa tayo. At dito tayo sa Malcolm Square. Dito ang favorite. Ano ba yun? Anong ginagawa nyo? Yan, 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 yan. Yan, oh. Upload videos lang. Yan. Mailaw na rito sa Malcolm. Ngayong gabi lang inilawan. Kasi napag-iiwanan na rin. May ilaw na dun sa taas. May ilaw dun sa Porta Vega. Dito na lang, saka sa Burnham Park walang ilaw. Doon sa Rose Garden, may ilaw na rin. Upload videos lang, kakabsat, mga bunsoy, ha. Yan, lapit tayo doon, banda. Yan, oh. Yun, Paskong Pasko na talaga rito sa Baguio City, kakabsat, mga bunsoy. Tatara bilang na ilawan niya, boss. Tatara bilang.
Itong bigat, sir.
Awanan ti kabil da nga Christmas tree, tatla to yan.
Awanan.
No, mayat met eh. <laughs> Diba? Upload videos na po, oh. Yan. Napintas. Ganda na dito sa Malcolm. At least nailawan na. Kung di nailawan to, tambayan na naman to ng mga lasing. Alam nyo na. <laughs> Yan. Yan, upload videos na, kakabsat. Ang ganda. Malcolm Square to, Baguio City. Favorite tambayan ni Kabsat Macoy. Mahirap kasi pumunta ron sa Rose Garden. Masyadong ano, bukas ng gabi doon naman tayo. Masyadong matao, alam nyo naman ako. Hindi ako masyado talaga sa crowded na mga lugar. Gusto ko yung ganito lang. Diba? Bagong bukas lang siya, kakabsat. Kailang ininawan ngayong gabi, kakabsat, mga bunsoy. Yan. Tatada lang sinilawan. Yeah. At least mailaw na tong tambayan na ni Kabsat Maki.
Kung di na naman nailawan to, tambayan na naman to ng mga lasing. Ganda. Kuya Perinal, dito tayo sa Malcolm Square, kakabsat. Yan, mga Manila Bay Vloggers, Kabsat Daddy D. Ganda oh. Ngayong gabi lang nila inilawan actually.